ChatGPT, gumawa ka ng isang bear. Ano yan? Bear na may sungay?
Ay, mali ba?
Mali talaga. Hindi ganyan. Palitan mo.
Pinalitan.
Ano na naman ito?
Sabi mo beer.
Bear yon, hindi beer. Yung hayop. Yung beer, ginawang hayop! Ay, nako. Naalala mo ba si Benny the Bear?
Ah, yung minero?
Oo, yun na lang ilagay mo.
Si Benny the Bear.
Bigyan mo siya ng bagong map. Ha? Nasaan yung mapa? Bakit parang panglampas? Ah! Ibang map yung binigay! Whew! Ganito makinig. Map yun as in mapa, hindi map.
Ah, okay, gets.
Yan! Gawin mo siyang cute. Tapos lagyan mo ng X mark yung mapa.
Ang X-mark.
Tsokolate sa mapa?
Pwede na ba yan?
Hmm, sige, pwede na yan. Palabasin mo na lang siya. Palabas nga, di ba? Kaya iharap mo siya sa labas.
Pinalabas ang gurang.
Yan! Hanggang sa nakarating siya sa gate.
Nasa gate.
Patakbuhin mo siya.
Pinatakbo.
Dumaan sa kagubatan,
Sa gubat.
tumawid sa isang natumbang kahoy sa may rumaragasang tubig sa ilog.
Sa kahoy.
Teka lang, putol yung kahoy, ayusin mo naman. Yung kahoy may kamay? Ay, ganito, tumawid siya sa kahoy na tulay.
Kahoy sa tulay.
Taong kahoy at si Benny yung naging tulay?
Hahahaha.
Mali, ulit. Ano ba yan? Ilagay mo na lang siya sa gilid ng ilog.
Sa gilid.
Hanggang sa makarating siya sa mabatong bundok.
Nasa bundok.
Nakarating nga, pero bakit mo ginawang pagod?
Siyempre, tumakbo ng malayo, edi pagod.
O siya, sige, bigyan mo siya ng inumin.
Pinainom ng suka.
Ah, binigyan mo nga ng inumin, pero binigar as in suka.
At least nakainom, period.
Woo! Gawin mo naman kahit soft drinks lang.
Okay na ba iyan?
Ha? Pinalitan lang yung lalagyan?
Hehehehe.
O siya, sige, pwede na yan. At nag-umpisa na nga maghanap si Benny ng treasure.
Naghanap.
Inangat ang mga bato hanggang umakyat sa isang malaking bato.
Inangat. Umakyat.
Pagkatapos nun ay umabot siya sa tuktok.
Sa tuktok.
Lumakas ang hangin at nilipad ang kanyang mapa.
Hangin.
Kaya bumaba agad ito at hinabol ang papel.
Hinabol.
Siyempre, nasalo niya at nakuha niya ito.
Sinalo.
Pagkasalo niya, nakita niya ang batong may X-mark.
Wow, swerte naman!
Naghukay agad at natuwa.
Naghukay.
Malalim na ang kanyang nahukay at pagod na pagod na siya.
Pagod sa paghukay.
Kaya umakyat na lang muna si Benny.
Umakyat.
Umupo at nagpahinga.
Umupo.
At habang nagpapahinga ay may nakita siyang isang plastic. Siyempre, hinila niya ito.
Hinila.
Sumunod na eksena ay bigla siyang natuwa dahil yun pala ang tsokolateng hinahanap niya.
Ano ba yan? Pinaghukay mo pa?
Agad itong tumakbo pa uwi.
Tumakbo.
Bilisan mo pa yung pagtakbo.
Binilisan.
Ha? Ano yan?
Napatid sa bato, kaya nadapa.
Bato? Ay nako. Sige, itayo mo siya.
Bato itinayo.
Batong itinayo? Ah! Bato nga!
Huh! Itayo mo si Benny, tapos alisin mo yung bato dyan.
Tumayo.
Ano na naman ito?
Halata namang multo, diba?
Naman! Ang gulo mong kausap! Ilagay mo na lang siya sa bahay niya.
Sa bahay.
Nilapag ang backpack. Teka nga lang, nilapag ang backpack pero may suot pa rin siya.
Eh di ayusin, gurang.
Yan! Paupuin mo siya sa harap ng mesa, hawak ang tsokolate.
Pinaupo.
At sa puntong yun ay nalaman niya yung hawak ng tsokolate ay isang legendary mula nung nineteen nineties pa.
Wow, legendary chocolate.
Pagkatapos nun ay kinain niya kaagad. Ha? Ano yan? Nasa hospital?
Malamang, pinakain mo ng lumang chocolate kaya ayan.
Lumang tsokolate? Ay!